Tilang kailangan ng magtago ni David sa saya ni Marites para hindi siya mayayari ni Olga. Alam na ni Olga na siya ang pumatay kay Bubbles. Samantala, hinabol ni Olga itong si Marcelo para tuluyan umano, ngunit tilang walang mangyaring patayan sa pagitan ng dalawa sapagkat dahil kay Marcelo ay malaman ni Olga kung sino ang nagtumba kay Bubbles. Nakita ni David itong si Tanggol na patakas. Dali-dali din siyang lumihis ng daan para siguraduhin hindi umano makaalpas si Tanggol sa mga balang itatama niya kay Tanggol. Halos nagwawala itong si Ramon sa sobrang galit dahil hindi nila nakuha itong si Facundo at nakatakas pa. Pero siya'y nagpapasalamat dahil muli namang nakita niya itong si Tanggol. Samantala nang nasiguro naman ni Marcelo na ligtas itong si Don Facundo, agad naman niyang binalikan ang mga Montenegro. Este si David ang kanyang totoong pakay. Pero ang sinabi niya kay Don Facundo, si Tanggol umano ang kanyang babalikan. Ngunit sila Tanggol ay nakatakas na. Nagtagpo muli sila Olga. Subalit maraming sinasabi itong si Olga kay Marcelo patungkol ito sa ginawa nito sa kanya. Isang bagay lang ang sinabi ni Marcelo. Diretsang sinabi niya kay Olga na kilala na umano niya kung sino ang pumatay sa kanilang anak. Walang iba ang anak umano ni Ramon Montenegro. Ngunit ayaw paniwalaan ni Olga itong si Marcelo. Dagdag ni Marcelo, nakakahuli lamang umano nila ni Tanggol at nalaman niya kay Tanggol ang ginawa umano sa apo ni Don Facundo kay Bubbles ang siyang dahilan kung bakit pinatay ni Tanggol itong si Pablo. Kay Facundo umano niya mismo narinig na si Bettina umano ang nag-utos kay Jesus para tapusin itong si Bubbles. Nasa kay David na sana ang pagkakataon para mabura niya itong si Tanggol. Pero sa kasamang palad ay niligtas naman muli ni Ramon itong si Tanggol mula kay David. Sumulpot bigla itong si Ramon nang dahil dito ay nawala sa paningin ni David itong si Tanggol.